Mga balita po sa labas ng bansa, Chinese President Xi Jinping kinumpirma ang interes ni North Korean leader Kim Jong-un sa ikalawang summit kasama si U S President Donald Trump. At dose-dose ng manggagawa sa Bangladesh sugatan sa marahas na kilos protesta doon. Ang sentro po ng balitang yan mula kay Stephanie Sevillano.
Kinumpirma ni Chinese President Xi Jinping na interesado pa rin si North Korean leader Kim Jong-un sa ikalawang summit kay President Donald Trump. Ito'y sa kabila ng hindi pagsang-ayon ni Kim sa usapin ng denuclearization. Dahil dyan, positibo si South Korean President Moon Jae-in na matutuloy ang pagdalo ni Kim sa summit na mas magpapabuti pa ng relasyon nito sa Estados Unidos.
And I find China, frankly, in many ways, to be far more honorable than Crying Chuck and Nancy. I really do. I think that China is actually much easier to deal with than the opposition party.
Muling nagpatutsada si U S President Donald Trump laban sa mga taga-oposisyon matapos nitong igiit na mas madali pang kausap ang China kesa sa kanila. Kaugnay pa rin niya ng alitan sa pagitan ni Trump at ng Democratic leaders hinggil sa pagtatayo ng U S-Mexico border wall. Partikular niyang binatikos si House Speaker Nancy Pelosi at Democratic leader Chuck Schumer. Sa Bangladesh, nasa tatlong dosenang manggagawa ang sugatan sa marahas na kilos protesta sa Dhaka. Gumamit kasi ng tear gas ang mga pulis at pinagpapalo ng baton ang ilan sa libo-libong manggagawa doon. Tinututulan kasi nila ang mababang pasahod. Hiling nila, itaas ito sa sixteen thousand taka na katumbas ng one hundred ninety-one dollars kada buwan. Sa Yemen, hindi bababa sa anim na sundalo ang patay habang nasa dalawampu ang sugatan sa pagpapasabog ng Iranian-aligned Houthi fighters sa Lahaj. Gamit ang drone, binomba ng naturang grupo ang podium stage ng mga sundalo sa Al-Anad Military Base, kung saan nakaupo ang senior officials. Ito'y sa kabila ng idineklarang ceasefire ng Amerika sa pagitan ng Houthi fighters mula sa hilagang bahagi ng Yemen at ng Saudi Coalition. Nagkagirian ang kampo ng Palestinians at tropa ng mga Israeli sa Ramallah. Ito'y matapos pagkukumpiskahin ng Israel troops ang security cameras ng ilang Palestinian. Nagtayo rin kasi ang naturang tropa ng ilang checkpoints dahilan para mas umigting pa ang tensyon doon. Ilang thrill seekers ang lumahok sa horn sled race sa Bavarian, Germany. Ang traditional race ay ginagawa kada taon kasabay ang Christian Holiday of Epiphany o ang paggunita sa pagdating ng tatlong haring mago sa Bethlehem kung saan ipinanganak si Jesus. Pabilisan ang mga kalahok sa karera pababa ng bangin habang nababalot ito ng makapal na snow. Nakasakay sila sa horn sled na gawa sa kahoy na sumisimbolo naman sa mga kambing na naging saksi sa pagsilang ni Jesus. Stephanie Sevillano para sa Bayan.